Hello po, good morning. Ako po si James C. Dee. Isa pong RRCT Accredited Salesperson. Andito po tayo ngayon sa Sonoma Residences. Residences na pangkaraniwan ko pong sinasama po sa aking video or binibideo dahil ako po'y taga rito lang po sa Santa Maria, Bulacan. Ngayon po, ang ipipicture ko po, ang share ko po sa inyo ngayon ay kung sakali pong tayo po'y nakalipat na dito sa ating nakuhang bahay sa Sonoma or sa APEC Housing. Tara po, pasok po tayo. Ngayon po ang aking pong ipipicture o itatopic or gagawin ko pong sharing ay kung sakali pong tayo po ay nakalipat na dito sa ating bahay. Kung sakali po kung paano po natin kukumpunihin yung mga electrical pong equipment. Kung ano po yung term po nito para po pagpunta po natin sa hardware o sa isa pong mall na meron pong hardware section, ay masasabi po natin kung ano po yung mga kailangan po nating palitan or mga term po o mga pangalan po ng ating pabili. Unang-una po kasi sa bahay, nakalitan po kasi talaga nating mga kinukumpuni or ginagawa ay ito pong breaker. Okay. Dito po makikita po natin na wala pa pong nakalagay pong circuit breaker. Ang circuit breaker po, ang trabaho po nito ay siya po yung naglilimita or nagsisense ng isa pong ng gamit po natin o konsumo sa isang bahay. At kaya po sinabing konsumo, kung halimbawa po na sumobra po tayo sa konsumo sa electrical po nating equipment, halimbawa po meron po tayong ref, aircon, washing machine. Ngayon kung hindi po kakayanin po ng circuit breaker, ang mangyari po nito, siya po yung kauna-unahang magsisense or siya po yung magdidetect na hindi po kaya ng ating load. Kaya po siya ay pumuputok or nagtitrip. Ang karamihan pong ginagamit sa APEC developer ay circuit breaker na po. Kaya ako po nasabing fuse kasi po minsan po yung iba pong bahay na luma po nating bahay, may mga fuse pa po. Yung fuse po ay ganito po ang itsura. Ang circuit breaker po ay ganito po ang itsura.
Ayun, ang circuit breaker po ang karamihan pong ginagamit ngayon sa APEC Homes. Kaya po ito ay automatic po. Halimbawa pong pumutok or nag-overload tayo, nagtitrip lang po yun. So i-on off lang po natin yun. So dito po wala pa pong nakalagay pong circuit breaker. Pero dito po ipapakita ko po sa inyo or ituturo ko sa inyo kung ano po yung mga gamit po nitong mga wire na to, kung para saan po ito pumunta. Halimbawa po ito pong dalawang wire na ito, ito po yung nakakonekta po sa Meralco or sa kontador natin na ipapakita ko po sa inyo. Ito naman po yung linya po pataas. Ito po yung linya po papunta second floor para po masuplayan natin yung ating pong convenient outlet or saksakan at lighting outlet. Ito naman po sa baba, ito pong dalawa sa baba, ito naman po yung connection. Yun, natin. Ito naman po yung connection para naman po sa linya pababa dito sa atin, sa convenient outlet at sa lighting outlet. Ngayon, ito po yung lagyan po ng circuit breaker. Pero ipapakita ko po sa inyo kung ano yung itsura po ng circuit breaker. Ang silbi nga po ng circuit breaker ay siya po yung nagpoprotekta po ng load po ng ating bahay kagamitan. For example po, overuse na po tayo or yung aircon po natin, na-overuse na po. Mag-iinit po kasi yung wire po nun, mag-iinit po yung ganitong wire. Pag nag-init po ito, mangyayari po, masisense po ng circuit breaker, magtitrip po yun. Ayun, isa po yan sa mga kung sakaling masisira, ay masasabi po natin sa hardware kung ano po pangalan. Ang pangalan po niyan ay circuit breaker. Ang susunod ko pong papakita ay ito po, ang lighting outlet. Ayan. Ang lighting outlet po, sunod ko po sa inyo papakita, ay ito po, ang lighting outlet or LO, or tinatawag po nating switch po ng ilaw sa bahay. Ito po. Ito po, isa lang po yung nakalagay na switch. Ang tawag po dito sa lalagyanan po nito ay cover po yan. Ito po, one gang kasi po isa lang po yung nakalagay. Meron po dyan makita tayo iba, minsan sa ibang bahay, dalawahan, tawag po dun two gang. Pag tatlo naman po, three gang. So yun po yung cover plate po na bibili natin. Pero dito po, ang naka-install po ay one gang lang po. So ayan po yung lighting outlet.
Ang susunod ko po pakikita sa inyo ay ang convenient outlet or yung saksakan po, o yung saksakan po ng mga appliances. So ito po. Ito po yung tinatawag pong convenient outlet or CO. Pero yung other term po nito, na pangkaraniwan po sinasabi sa bahay natin, ay saksakan po ng appliances. Pero ang term po niyan, pag pumunta tayo sa hardware, ay convenient outlet. Ito po, makita nyo po, dalawa. Dalawa po na yan, tawag na po dyan sa cover plate po na ito, yung lalagyanan ay tugang. Gaya po na sabi ko kanina, yung pag isa, 1 gang, pag dalawa, 2 gang, ang pangatlo po, 3 gang. Ayun lang po yung maximum po na cover po ng plate, yung 3 gang. Yan po. Bali, susunod ko mapakita sa inyo ay tinatawag pong bokilya or receptacle. Ito po. Ito po yung bokilya o receptacle. Yan po yung lalagyanan po ng LED bulb or spiral bulb. Ang LED bulb po, ayun po yung pinaka-tipid po na ilaw na ginagamit po ngayon, na invento po ngayon, LED bulb. Yung dati po kasi, yung medyo may toxic po, yung mercury. Yung mercury type o yung spiral. Meron po sa loob po na pulbos na maaari pong pag nalanghap po natin, ma-irritate po tayo, magkakaroon po tayo ng allergy. Kaya po ang nauso po ngayon ay LED. Bukod po sa tipid na, mahina pa po sa kuryente. Ayun lang naman po ang karaniwan pong ginagamit po sa isa pong bahay, kamukha po nitong APEC. Ito po yung ilaw palabas. Ayun, akit po tayo dito sa hagdanan. Ito na po papakita sa inyo ay lighting switch din po. Ito po ang lighting switch. Pero kagandahan po nito, ang lighting switch po nito, konektado po siya doon sa taas. Yun, nakita niyo po sa taas. Tuturo ko po mami sa taas. Ito po, paliwanag ko po. Ito po yung tinatawag pong three-way switch ng ilaw. Karamihan po itong inilalagay sa hagdanan. Kagandahan po kasi nito, pag ito po ay ino natin, magbubukas po yung ating ilaw. Pag nabukas po yung ilaw, akyat po tayo ng hagdanan. Pag akyat po ng hagdanan, pwede na po natin siya patayin dito. Pag ino po natin dito, kusa po mamamatay ang ilaw. Dito po kasi ngayon, hindi po natin ma-demonstrate kasi po wala pa po linya po ng kuryente. Although meron na po itong Meralco kontador for turnover po. So yun po. Bali po ang ko po dito sa three-way switch. Halimbawa naman po, pababa naman po tayo ng hagdanan.
So, ang gagawin naman po natin, i-on po ulit natin to para po mabuksan yung ilaw. Pagbaba po natin doon sa baba, pwede na po ulit natin patayin. Yan po ang kagandahan po ng three-way switch. So, andito po tayo ngayon sa turnover po ng bahay po ng Sonoma Residences na pwede po na 2 hanggang 3 kwarto. Depende po sa design po ng ating gagawin. Kaya kamukha po nito, mayroon na rin po siyang nakaabang po na lighting switch or lighting outlet. Ito po siguro sa bedroom 1 or bedroom 2. Depende po sa inyo pong design. Ito po yung pangalawa. At dito po may mga naka-install na rin po na convenient outlet. Yan po. Meron na po naka-install na convenient outlet. At meron na rin po bokilya or receptacle. Kung mapapansin nyo po, dito po sa turnover unit po ng Sonoma Residences or APEC Housing ay wala pa pong kisame. Pero ang yero niya po ay long span. Hindi po siya kamukha po nung pangkaraniwan pong nakita natin na may mga wave-wave pong ganon na ordinary pong bubong. So yun po, napakita ko na po sa inyo at nasabi ko na po sa inyo kung ano po yung term po o pangalan po ng mga usually pong nasisira po sa loob po ng bahay. Na pag pumunta po sa hardware, ay masasabi po natin kung ano po yung pangalan niya. Ngayon po, ang tuturo ko naman po sa inyo kung paano po mag-repair ng isa pong lighting outlet, lighting switch, at convenient outlet.